Isang magandang araw sa inyong lahat mga kabros. Kada welcome dito sa ating channel, Broze T V Official. At sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag-subscribe na kayo para makatanggap kayo ng mga notifications. At syempre, i-click niyo yung notification bell para, para, man-, para ma-notified kayo sa mga videos na i-upload ko. Diba? Para bongga na. <laughs> So ayun na nga. Ang ating topic for today ay about sa ginawang article ng Pep dot P H na kung saan nag-react si Phenomenal Star Maine Mendoza. Ayon na sa kaniyang tweet ay ganito. Ang sabi ni Maine, hindi ko maalala na sinabi ko to pero ang dinedescribe ko ata dito ay ang dream house ko pero hindi yung bahay na pinapagawa ko ngayon. Lols. Ayon ang naging reaksyon ni Maine Mendoza. Ang uh, article na ginawa niya ng reaksyon ay yung uh, about sa kanya doon sa modern house or dream house na pinapagawa daw ni Maine sa Quezon City ba yon or ewan ko kung anong lugar yon kung saan niya pinapagawa yung ano na yon, yung bahay na yon. Pero ang uh, paglilinaw, paglilinaw ni Maine Mendoza, hindi daw po yon ang dream house niya na yung pinapagawa niya ngayon. Kumbaga meron pa siyang mas wildest dream na mas bonggang bahay na pinapangarap at hindi pa yung pinapagawa niya ngayon. Hindi pa yun yung bonggang bahay na gusto niyang ma-achieve. So ayun na nga yung paglilinaw ni Maine at ating basahin ang ilan sa mga komento ng uh, mga fans or reaction ng mga fans na nang mabasa nila ang tweet na ito ni Maine Mendoza. Let's start. Babasahin ko yung article. Ang sabi dito, this year, Maine Mendoza will most likely transfer to her dream house. Dream house, which she described as modern. She gave more details during the interview with the Yes Magazine. Labi pa lang, pasabog na. May pool, merong movie room, merong garden. Unquote. So doon nag-react uh, si Maine Mendoza. Halina't basahin natin yung mga reaction ng mga fans. Tingin ko maraming galit niyan. Maraming galit sa Pep niyan. Ayon kay uh, at Dumagtoy, thank you for the clarification, Maine. We know that, uh, we know how humble you are and not the type of brag. Kahit yung poste ng magiging bahay mo ay parang poste ng building sa lake. Ang sabi niya. At ang sabi naman ni Oh My A D N, na fake news ka again. Tapos meron siyang uh, emoji na may smile na, na, na may konting luha. And then ang sabi naman ni Boji or Boji or Buji, pasensya beshi, either low on comprehension or intentional making up of own story, experts kasi sila, ang sabi ni Boji.
Ang sabi naman ni Lovely Lorna, sa, dis-, sa, dis-, sa Destined to be Yours ba yun? At uh, describe mo, Menggay, hehe. And then ang sabi ni Fanny Walain, inunahan ka na, Meng, ha ha ha. At ang sabi naman ni Sole Sanchez, ingat ka, Meng, saan ka man magpunta, patnubayan ka palagi ng Diyos at iligtas sa anumang kapahamakan o pagsubok dumating sa'yo. Mahal na mahal ka namin. Ayon ang sabi niya. Ito naman ang uh, sinabi ni Miss Riz. No, ang pangalan. Ang sabi dito, baka yun yung dream house nila Benji at Sinag na hanggang drawing lang. Hahaha, kalurky talaga yan si Pep. Happy AlDub one hundred eighty-two Weeksary. Ayun. Ang sabi naman ni Mom C. Nancy, hahaha, how they twist or rather interpret your words. Anyhow, love, love, love lang always. Hashtag Maine Mendoza. And then ang sabi naman ni Ea Zamora, Zamora, correct. Ha ha ha. Kailan pa naging relevant ang news nila about baby girl? Puro ka, puro haka-haka, sariling version. Wag si Menggay, matapang na yan ngayon. Ang sabi naman ni John, one thousand. The way Pep described it doesn't really sounds like Meng's word. She is not the kind of who brag about anything na meron siya. Never at all. Di matitibag ang true-blooded, genuine humility, consistent yan. Love you, Meng. At ang sabi naman ni Drobs, alam mo naman, moms, ang Pep, dagdag bawas. <laughs> Ayan ang sabi niya. Alam na alam. At uh, ganito naman ang sinabi ni Sherry. Ang sabi niya, malamang yung Pep nagwo-work din sa nagwo-work din at the same time sa Comelec. Mahilig sa dagdag bawas. Ayun, nagpaparinig sa Comelec, no? Ang sabi naman ni Tessa, kahit ano pa yan, wifey, B B Maine, we love you. Sagad at si hubby B B Alden din. At ang sabi naman ni... Eto, nag-react na si, ano, si Mengalurks. Yung tweet na, na pinag-reactan ni Maine ay yung tweet ni Meng at Mengalurks. At uh, eto na, nag-reply na si Mengalurks kay Maine. Ang sabi niya, thank you for clearing, Meng. Good morning. Ayun ang sabi niya. So, ayun yung ilan sa mga naging reaction ng mga fans tungkol sa tweet ni Maine Mendoza. At uh, sana, naliwanagan na yung lahat na ganon. Ayun, good morning sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe to our channel, Broze T V Official. At huwag rin kalimutan i-click ang katabing notification bell para ma-notify kayo sa mga next videos na i-upload ko. Maraming salamat. Bye-bye!
Oo nga pala, magpa-plug pal- magpa-plug pala ako. Don't forget to follow me on my social media accounts sa Twitter at Broze T V, sa I G at Broze T V, sa TikTok at Broze T V, at uh, sa Facebook uh, at Broze T V. Maraming salamat. Bye-bye!
May kabit ka, Nathan.
Nasisiraan ka na ba? Wala akong kabit. Wala akong babae.
Kung wala kang babae, kanino tong lipstick na to? Kanino tong lipstick na to?
Hello?
Hello, Era. Miss you na.
Talaga? I miss you too.
Anong miss you too? Gaga, buksan mo ng T V mo, Miss Universe.
Oh, oh, please, no. Oh, no, no, no. No, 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 no.
Time machine ka ba?
Bakit?
Wala, kasi pag tinitingnan kita, nakikita ko yung future ko eh. Wow!
Alam mo ba, bubuyog ako?
Oh, bakit?
Pwede ba kita maging
Aubrey, nag-joke lang ako eh.
Puro ka joke! Ano ko nagaganda ka na naman sa akin ah!
Hindi, Aubrey, na gusto ko lang na lumingon ka eh.
O bakit? Bakit gusto mo ko lumingon? Anong meron? Ano na namang issue mo?
Kasi pag lumingon ka, sabi nila sa akin ka daw.